Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Welcome sa programang Good News, ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagpasalamat si Pangulong Bongbong Marcos sa gobyerno ng Amerika dahil sa tulong na ipinaabot nito sa mga biktima ng kalamidad sa Mindanao. Sa pulong nito kasama si US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, tiniyak ng Estados Unidos ang kahanda nitong patuloy na umalalay sa Pilipinas. Ang iba pang detalye sa balitang yan, panoorin sa report ni Let Narciso.
Bumisita sa Malacanang kahapon si US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson. Ibinalita ni Carlson kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naghatid ng tulong sa Mindanao ang dalawang C-130 mula sa Indo-Pacific Command. Tiniyak ng ambasador na nakahandang umalalay ang Washington sa Pilipinas sa pamamagitan ng USAID, JUSMAG at Indo-PACOM. Binanggit nito na bukod sa inihatid na donasyon ng dalawang C-130, nagbigay rin ang US government ng emergency support na nagkakahalaga ng $1.25 million. Bilib naman si Carlson sa DSWD sa mahusay na koordinasyon ng relief supplies. Marami pa anyang pwedeng gawin sa pamamagitan ng epektibong mekanismo kung saan nakikita kung paanong gumagana ang pagkakaroon ng magandang alyansa. Pinasalamatan naman ni Pangulong Marcos ang gobyerno ng Amerika sa tulong sa mga biktima ng kalamidad sa Mindanao. Tinukoy nito ang kahalagahan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement sites para sa disaster relief and response. Para sa MBC Network News, ito si Leth Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Iniutos naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkakaroon ng Pharmaceutical Economic Zones o Pharma Zones para maibaba ang presyo ng mga gamot. Naniniwala si PBBM na sa pamamagitan nito, makakagawa ng mga common generic drugs na mas papalakasin ang lokal na supply nito at maibababa ang presyo ng mga gamot sa Pilipinas. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Pamela Adriano.
Dapat ay magkaroon ng Pharmaceutical Economic Zones o Pharma Zones para maibaba ang presyo ng mga gamot at para masiguro ang isang mabisang drug regulatory process. Ito ang naging direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga health official sa ginanap na sectoral meeting sa Malacañang. Ayon sa Pangulo, sa tulong ng Pharma Zones, makakagawa ng mga common generic drugs na mas palalakasin ang lokal na supply nito sa bansa at maibababa ang presyo ng mga gamot na parehas sa bansang India. Paliwanag pa ng Pangulo, para magawa ito, kailangang mahikayat ang parehong foreign at local investors para mamuhunan sa Philippine pharmaceutical sector. Ayon sa Pangulo, halos kaparehas ito ng eco-zones na binabantayan ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA, kung saan nakakakuha ang mga investor ng buwis at iba pang financial incentives para maibaba ang halaga ng manufacturing. Ilan sa mga dumalo sa naturang pulong ay sina Executive Secretary Lucas Bersamin, Health Secretary Teodoro Herbosa at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Pamela Adriano. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Bumaba naman ang naitalang kaso ng cybercrime sa Pilipinas nitong nakaraang buwan ng Enero. Epekto rin daw ito ng patuloy na pagsugpo ng PNP-ACG sa mga cybercrime threats sa Pilipinas. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Millie Borja.
Bumaba ang kaso ng cybercrime sa Pilipinas noong buwan ng Enero, ayon sa Philippine National Police. Batay sa report ng Police Anti-Cybercrime Group o ACG, nakapagtala sila ng 1,458 na bilang ng cybercrime, mababa ng 24% kumpara sa 1,937 na kaso sa parehong panahon noong 2023. Ang pagbaba daw ng kaso ay bunsod sa patuloy na paglaban ng ahensya sa cyber threats at sa patuloy na pag-implementa ng cybercrime preventive measures. Gayunpaman, mataas pa rin ang bilang na ito ng 84.79% kumpara sa 789 na kaso noong 2022. Kaya't pinaalalahanan rin ng PNP-ACG ang mga magulang na i-monitor ang mga social media ng kanilang anak upang maprotektahan sila laban sa laganap na sex predators. Matatanda ang una ring pinatupad ang mandatory SIM registration sa bansa noong nakalipas na taon dahil sa tumataas na bilang ng mga nabibiktima ng scams at iba pang cellphone at online criminal activities.
All accounted at naaayon sa probisyon ng 2024 national budget ang pondo ng ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP. Ito ang giit ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co kasunod ng akusasyong ginamit ang pondo ng nasabing programa para sa People's Initiative sa isinusulong na charter change. Ang mga detalye tutukan sa report ni Milky Rigonan.
Hindi umano ginamit ang pondo ng AKAP o ayuda para sa Kapos ang Kita para sa People's Initiative sa isinusulong na charter change. Sagot ito ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co, Chairman ng House Committee on Appropriations sa bintang ni Senator Imee Marcos. Sa alegasyon ni Senator Imee, nagagamit umano ang pondo ng AKAP para sa PI bilang porma ng ayuda kapalit ng pangangalap ng pirma. Nilinaw ni Co, ang pondo ng AKAP ay nakalaan sa near poor at low income na mga pamilyang Pilipino at hinding-hindi anya para sa Chacha. Buwelta ni Co kay Senator Imee, sinisiraan nito ang malinis na intensyon ng AKAP na layuning tulungan ang ating mga kababayan na may trabaho pero kapos ang kita. Sa AKAP, 50 billion pesos ang alokasyon sa ilalim ng 2024 national budget. Bibigyan ng one-time 5,000 peso cash assistance ang mga benepisyaryo na apektado ng inflation at mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Tiniyak ni Congressman Co sa publiko ang alegasyon ni Senator Imee hindi totoo at ang pondo ng AKAP ay naipapamahagi ng naayon sa probisyon ng 2024 General Appropriations Act. Para sa kauna-una sa Pilipinas, DZRH, ako si Milky Rigonan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Tumanggap ng 6 na Brave Robots o Bomb Removal Automated Vehicle ang PNP mula sa US Anti-Terrorism Assistance. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Tumanggap ng 6 na Bomb Removal Automated Vehicle Robots o Brave Robots ang Philippine National Police mula sa United States Anti-Terrorism Assistance o ATA. Nagkakahalaga ng 20 million pesos ang kada unit na itinurn over sa National Capital Region Police Office sa isang seremonya sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City. Ayon kay PNP Chief Benjamin Acorda Jr., ang 6 na robots na pinangalan ng Brave ay produkto ng international collaboration na kinabibilangan ng mga estudyante ng De La Salle University. Kasabay ng pagtanggap ng 6 na Brave Robots, nagkaroon din ng groundbreaking ceremony para sa Explosive Ordnance Disposal K9 Group Headquarters. Sinabi ni Acorda na ang nasabing pasilidad ay nilagyan ng mga infrastruktura na kailangan para sa epektibong operasyon sa gitna ng lumalaking hamon na kinakaharap ng pambansang pulisya.
Inihain sa Kamara ang panukalang gawing 50,000 pesos ang minimum na sahod ng mga guro sa mga pampublikong paaralan sa Pilipinas. Ito ay upang makasabay ang mga sweldo ng guro sa pagtaas rin ng iba pang mga government workers. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Naghain ang Makabayan Bloc ng isang panukala na may layong itaas sa 50,000 pesos ang entry level o minimum na sweldo ng mga guro sa mga pampublikong paaralan sa bansa. Pinangunahan ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ang paghahain ng House Bill 9920 kasama sina Gabriela Party List Representative Arlene Brosas at Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Ayon sa mga mambabatas, hindi naging sapat ang Salary Standardization Law of 2019 at ang kasalukuyang salary grade 11 ng mga gurong Teacher 1 hanggang 3 na nasa 27,000 pesos kada buwan ang sahod upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga ito. Kung kaya't layon daw ng panukalang ito na ilapit ang sahod ng mga public school teacher sa kasalukuyang cost of living sa Pilipinas. Giit pa nila, kumpara umano sa ibang government workers, malaki ang agwat sa kanilang sweldo at napag-iiwanan na ang mga guro kung kaya't ang iba ay mas pinipili na lamang magtrabaho abroad. Ayon naman sa mga mambabatas, una nang bibigyan ng taunang pagtaas sa sweldo ng humigit kumulang 5,000 pesos hanggang 7,762 pesos ang mga matataas na opisyal ng pamahalaan sa ilalim ng salary grade 31 hanggang 33. Iminungkahi pa rin nila na isasaayos ang taunang pagpapasweldo upang matiyak na sumasabay ang sahod ng mga guro sa halaga ng pamumuhay sa Pilipinas.
Nagsagawa ang Department of Agriculture ng pag-update sa kanilang electronic database ng mga magsasaka at mangingisda para sa kanilang isasagawang proper planning and implementation sa mga darating na proyekto. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito.
Nagsagawa ng update ang Department of Agriculture sa kanilang electronic database para sa mga magsasaka at mangingisda na pangunahing ginagamit para sa proper planning and implementation sa mga proyekto at programa ng kagawaran. Tatawaging Registry System for Basic Sectors in Agriculture ang isinagawang pag-update na ito ng DA kung saan layo na ma-digitalize na ang kanilang mga operasyon upang mapalawig at mapabilis ang kanilang serbisyo. Ayon kay DA Undersecretary for Operations Roger Navarro, magbibigay ang kagawaran ng 16,000 staff sa iba't ibang lugar sa Pilipinas upang mapabilis ang pagkuha ng datos sa mga magsasaka. Sa huling tala ay mayroong estima na 10 milyong magsasaka at mangingisda sa bansa at karamihan dito ay tinuturing na poorest of the poor mula sa 1.4 million lang na nasa listahan nila bago isagawa ang pag-update. Kaya naman binigyan ng prioridad ng kagawaran ang pagpapatupad ng digitalization project upang mas maisaayos ang pagsasagawa ng operations, project implementations and monitoring na magagamit upang maging datos sa mga darating na proyekto at mapataas ang produksyon ng pagkain at mabawasan ang importasyon.
Nagsagawa naman ng feeding program para sa mga bata at clean-up drive ang Philippine National Police o PNP sa lungsod ng Tacloban. Narito ang iba pang detalye sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Feeding program sa mga bata sa siyudad ng Tacloban at clean-up drive isinagawa ng PNP sa lungsod sa bahay ng Valentine's Day. Ito ang sinabi ni Police Regional Office 8 Information Officer Police Major Marjorie Manuta. Ayon kay Major Manuta na mahigit 100 mga bata pinakain nila sa McDonald's Tacloban sa downtown area na pinangunahan ng Tacloban PNP at ni Police Regional Office 8 Regional Director Brigadier General Ronaldo Pawid. Ikinatuwa naman ng mga bata na bigyan sila ng pagkain ngayong Valentine's Day na mayroon pa rin nagmamahal, nagpapakita na mayroon pa rin nagmamahal sa kanila. Sabay ang sinagawang clean-up drive ng mga kapulisan sa downtown area at sa baybaying dagat kasama na nag-clean up drive ang Fishery Law Enforcement Team at saka yung parts na force multipliers ng mga kapulisan. Naglalayon sa clean-up drive na mapreserba ang kalikasan sa pamamagitan ng pag-iwas sa polusyon na hindi kumalat ang sakit. Mula sa Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maliban sa pagiging K-pop idol, brand ambassador at CEO ng kaniyang artist management company, papasukin na rin ni Blackpink member Lisa ang pag-arte sa harap ng kamera. Ang South Korean superstar mapapanood sa Season 3 ng Emmy-winning TV series na The White Lotus. Ang iba pang detalye sa actress era nila Lisa, tutukan sa report ng ating Showbiz Angel.
Actress Lalisa in your area. Maliban sa pagiging K-pop superstar, ambassador ng bigating brands at CEO ng artist management company na Loud, sasabak na rin sa pag-arte ang Blackpink member na si Lisa. Ang 26-year-old Thai-born artist kabilang sa cast ng Season 3 ng Emmy-winning dark comedy drama TV series na The White Lotus. Makakasama ng Money Hitmaker sa third season ng naturang serye ang American actor na si Scott Glenn at Bulgarian actor na si Julian Kostov. Magsisimula ang produksyon ng The White Lotus sa Koh Samui, Phuket at Bangkok, Thailand ayon sa HBO at Tourism Authority ng nabanggit na bansa. Si Lisa na ang ikatlong Blackpink member na pumasok sa mundo ng pag-arte. Last year, naganap ang acting debut ni Jennie nang mapanood ito sa TV series na The Idol.
Amazing, Di. Yes, exactly what I want.
Habang si Jisoo na may huling bumida sa Korean drama na Snowdrop.
널 만나지 않았더라면.
만약 그냥 평범한 사람이었다면.
Kamakailan lang inilunsad ni Lisa ang sariling kumpanyang Loud para sa kanyang solo activities. Tanging kontrata na lang kasi for group activities ang nirenew ng apat na miyembro ng K-pop supergroup Blackpink sa ilalim ng YG Entertainment. March last year, huling nasa bansa sina Lisa, Jennie, Jisoo at Rosé bilang bahagi ng Born Pink World Tour na ginanap sa Philippine Arena. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang inyong Showbiz Angel Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang panukalang inihain sa Kamara ng mga mambabatas na itaas sa 50,000 pesos ang entry level o minimum rate na sweldo ng mga guro sa mga pampublikong paaralan sa Pilipinas. Malaking tulong ito dahil alam naman natin na hindi sumasapat ang kinikita ng mga guro, lalo na sa kanilang mga pangangailangan. At sila rin ang napag-iiwanan sa pagtaas ng sahod na malayo kumpara sa kinikita ng ilang government workers. Sa mungkahing ito, nawa ay mapagbigyan dahil isa na ring iniinda ng mga guro maging ng karamihan na rin ay ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin, maging ang cost of living sa Pilipinas. Hanggang sa susunod pa na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC MANUEL. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.